Isang mapagpalang araw pong muli mga kabagwis. Sa video pong ito, mag-share po ulit ako ng isang activity ko dito sa aking backyard. Uh, ngayon po, uh, bali ay panahon na po uli ng paghahanda para sa breeding sa susunod na season. Uh, ito po ay kailangan, importante at kailangan talaga dahil ito po isa sa paghahanda ng ating mga materyales para ang magiging uh, palahi po natin, although ako po ngayon ay nasa her- mga heritage, ay magiging matibay, uh, ligtas po sa peste. Ang tinutukoy ko po ngayon ay itong uh, lasota. Bali dahil magugulang po yung hindi po mga sisiw ang ating bibigyan ng, ng bakuna ngayon, ay direct po tayo sa lasota. Ah, meron po tayo ditong, ito po ay lasota plain lang. Ayan po. Ah, N C D lasota plain. Sa pamamagitan po nito, ma makakasigurado po ako na Uh, safe ang aking mga materyales during breeding season, during sa aking pagbe-breed, at alam ko makakapagpasa po sila ng immunity para sa ating magiging palahi. Ayun po. Uh, ganun po kaimportante ito. Dahil nung ako po ay wala pang kakayahang bumili ng mga ganyang mga bakuna na ano, naranasan ko rin po na mapestihan at uh, talagang hindi po maganda. Napakasama po sa pakiramdam ng ang atin pong mga alagang manok ay sa loob ng tatlo, apat na araw ay mauubos, matitira dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Napakaswerte kung makatatlo. Yun po. Kaya ako po ay bago magsalang ng aking mga uh, sa breeding, talagang ginagawa ko po ito. Uh, ito naman po ay video na nasa sa inyo kung, kung inyong gagawing uh, basehan para din po sa inyong pag-aalaga. Hindi ko po kayo pinipilit na, na ganito din, mag-ano din, dahil uh, nasa sa inyo po yan. May, may kanya-kanya po tayo ng proseso para sa ating mga alaga. Bali, ito proseso ko po dito, ini Sineshare ko po sa inyo. Uh, hindi lang po para magka-views. Ito po ay para, ito po ay talagang activity. Hindi po ito para makapag-vlog, makapag kung ano. Yun po. Uh, sana po ay uh, kapulutan ninyo ng konting kwan. Uh, ito nga po pala, karamihan po sa nag, uh, bago magbigay ng ganito sa kanilang mga alaga is nag uh, babacterial flushing sila. Pero ako, dahil wala naman po tayong sipon, wala tayong ibang nakitang kwan, uh, hindi na po ako nag-bacterial flushing. Tini- kita ko yung appetite nila, ang gaganda. Yan po. Uh, simulan ko na po. Uulitin ko, N C D Laso-, Lasota Plain. Yun po ang gamit ko. Hindi, wala na pong plus I B dahil hindi naman po sakitin na, na nakukuha ko na po yun sa proper management. Yun po. Simulan ko na po.
Yun po mga kabagwis. Uh, yun po ay sample pa lamang ng ating pagbabakuna na ipinakita ko sa inyo dahil magtatagal naman po ang video na kung lahat po ng aking mga alaga is eh, nagbabakuna ko. Bali, pinakita ko lang po sa inyo kung paano ako nagbabakuna kahit nag-iisa po ako dito. Uh, may ginagawa po ang aking may bahay doon, din yung aking dalawang anak naman may ginagawa din sa yung mga project sa school. Kaya ako po'y solo ko muna. Kaya ko naman po, kakunti lang naman po ito. Bali yung mga native ko po doon, uh, ito pong R I R, at saka yung mga tira ko pong mga uh, R I R O na mga hindi nabenta na magiging personal ko pong um, pangkain namin. Yun po, ito po mga broiler ko dito na pina, pinapaganda, uh, B-breed, yan po. Lahat po yan babakunahan ko para makapag pa-safe ako this season. Pero ito po, by, by February na may mga paanak na po ulit, ulitin ko po ulit ito. Dalawang beses po sa isang taon ako nag, uh, nagbabaksin ng Lasota. Uh, by February, mag-upload uh, ako ng video kung paano naman po ako nag, nagbab, nagbibigay ng for safety immunity para sa aking mga alaga. Yan po. Uh, bali, tutuloy ko lang po ito. Yun po, yun po ang activity ko may share sa inyo para safe. Ngayon, kung namamahalan po kayo sa bakuna, pwede po kayong magkausapin ng isa pang mag-aalaga na hati kayo sa bakuna. Kung minsan ganun po ang ginagawa ko, pero dito medyo sinolo natin, wala tayong medyo makaano, makahati sa vaccine ngayon. Ginawa ko rin po ito dahil wala po akong broiler ngayon. Hindi po ako nakapag, uh, nakapag-order ng sisiw dahil hindi na po kaya ng katawan ko. Ang akin pong may bahay, muli po ay may trabaho na ulit. Ang akin naman pong dalawang anak ay pumapasok na po ulit sa school. Pareho po silang college, kaya busy po sila. Solo po ako dito sa aking likod bahay, kaya uh, tag dito, kung ano lang po yung kaya ko, yun po, eh, share ko po sa inyo yung mga activity ko dito. Uh, salamat po. Sana po may nakuha kayong idea para maging safe ang ating mga alaga. Mahirap po talaga mapestihan. Yan po. Keep safe everyone mga kabagwis. God bless us all.